So yun mga koys, meron tayo ngayon i-release na TMX Supremo na bagong-bago. So tip lang kapag magre-release kayo ng Supremo kahit saan kasa. So make sure na ipa-drain nyo yung karburador. Kasi di ba yung Supremo pag umaga binuhay nyo, tapos nag-revolution kayo, namamatay siya. Minsan kasi may tira pa dito yung gasolina na hindi maganda yung quantity, quality. So drain natin, gamit lang kayo ng hot screw. Ayan, ito nyo. Iba pa yung kulay niya. So kailangan mapalabas nyo yung malinis. May gas na to, may gas na. So kalugin natin para bumaba siya. So ibig sabihin niyan, hindi pa nababa ng ayos yung gasolina. Kahit bukas na yung drain. So kailangan release nyo yung hangin sa tangke. Shan, buksan mo yung tangke. Tapos, pag na-drain nyo, kailangan nyo siyang, kung pwedeng ipatono nyo na agad para hindi siya namamatay pag umaga. Okay? Okay mga koys, TMX Supremo, may release kami ngayon, brand new. So, doon sa kabilang branch, dadalhin. So alam ko doon sa mga Supremo na ganito na may bagong release or kumuha ng bago. So pag umaga, namamatay siya, ano. So yung pinakita ko kanina, so kailangan sa kasa pa lang tamang ano, pre-delivery inspection. Kailangan yung gasolina, yung carb pa-drain muna. So kailangan nyo muna siyang i-drain para yung tirang gasolina na madumi is mailabas niya. Kasi yun yung nagiging cause nung namamatay kapag umaga. So pag hindi na sa yung madumi, yun yung susunugin niya, namamatay siya ano, pag na-revolution nyo. And then, kailangan gumamit kayo ng choke. So, susi, ito yung choke niya. Okay. Start. So, pag nabuhay niyo sa choke, kaya ganyan. Pag naka-choke, tumataas yung minor. Hayaan nyo lang mga ilang minuto hanggang sa uminit. And then, once na mainit na, pwede nyo na ibalik to. Kasi yung problema nila, pag ginaganto nila, ayan o, namamatay siya. So, dapat dito pa lang, sa kasa, magawa na agad siya ng magandang pre-delivery inspection. So, ang gagawin natin, itono natin yung karburador. Ano? Pwede yan, kahit bagong labas pa lang, igalawin natin yung air screw. Ito yung nagiging problema niya kay Supremo. Ayan natin niya. Buhay! And then, namamatay pag nag-revolution. Ano? So, magtotono tayo ngayon.
So, sa pagtutono, asa natin yung minor. Lagyan natin siya ng mga ano, ilang pihit. Yan. Basta tumaas lang yung minor niya. Tapos, buhay tayo. Yan. Tapos, pihit tayo sa kanyang air screw. Ang gawin nyo, isarado nyo muna. Sarado. Tapos, maglagay lang tayo ng 2 turns. Half, 1 and 1 half, 2. Sa pakiramdaman nyo kung tumataas yung minor niya. Kung saan yung pinakamataas. Ayan, 2 and 1 half. 2 and 1 half na yan. Ayan, tumataas na yung minor niya. Ayan, umabot siya ng 3. O, testingin nyo. And then, at saka natin siya babaan ng minor sa 1,400 RPM. So, kailangan between 2 and 1. Yan. So, pag uminit siya, tataas pa yan. Ano? And then, tayo natin sa silinyador. Diba? Hindi na siya namamatay. <clears throat> Ito, brand new to. I-release pa lang to. So, ganito na agad natin para hindi na siya mag-feedback. Hindi na bumalik. So, pagka-release pa lang, pag maganda yung pre-delivery inspection na ginawa sa kasa, hindi nyo na mararanasan yung pag umaga, binuhay nyo, tapos nagsilinyador kayo, namamatay. Ganun lang yun, tono lang bago ilabas. Tapos, drain yung karburador kasi meron pantira yon galing sa planta. Medyo hindi pa nasasaid. Ayan o, hindi na siya kaya namamatay. Pag ginanon mo. Okay, hindi na o. Ayos, shan-shan. Ayos daw. Ganda na, kasimple, basic tips.